Good morning, mga idol. Anong ibon kaya ito? Kanina pa to palipad-lipad. Wala po siyang kapaguran kakalipad. Kanina pa po siya lipad ng lipad. Ako pala si Joella. Ako ang nag-voice over ngayon kasi paus si Papa. Na po, yan na po. Sisisid na sa dagat para makumuha ng mga isda. Para makakain siya. Yan na, yan na, yan na! Yan na! Umalis ng ibon kasi marami ng isla. Kasi bababa na din yung